Good evening, good evening, good evening guys. Today's video guys, reflex ko lang si Kenma natin. Ito, nasa harapan ko. Ito, si Kenma! Ay, Ken! Ay! Kamusta? Ay! ano ka? Ay! Ay, balik! Balik!

Ano? Oh. No. oh. <laughs> Tamad na pusa, ikaw talaga. Ay! Tingi na! siya <laughs> tayo guys oh. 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 Ay! Ay! <laughs> Ang pula <ng> <laughs> Ayun guys. So ayun guys, si mga hanggang dito na lang po at magandang gabi po sa inyo lahat. Paalam.